Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at paganahin pagiging Marites dahil nandito na ang inyong segment na kinahumalingan at pilit na hinuhula ng The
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 Who!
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 Pilit, pilit.
At, uh, oh, di ba?
Mm-mm, pilita.
Hashtag na po.
Hashtag, wow, mali!
Wow, mali. Kanino yan?
Oo. Di ba sa...
Hoy, alam niyo, ang dami talaga nag-aabang ng ano natin, The Who.
Oo, madami.
Ah, talaga. O, sige na.
Promise.
Para sa inyong lahat na nag-aabang ito.
<laughs> At ang dami.
Sino itong isang... Ah, uh, ano tawag? <laughs> Ay, sandali lang, bakit ikaw ang blind item ko?
Ah, so, hindi niya matanda ako sino tong hinashtag niya.
Ako. Sino ba? Oo.
Oo.
Si Jun Nardo itong hinahashtag ko.
Ha?
Ako.
Hindi ko na alam. Kasi di ba, nung nandun tayo sa Eat Bulaga, <laughs> pa-picture kami kay Atasha, ganyan-ganyan.
Oo.
Post-post lang yan. Tapos paalam. Sabi na lahat talaga niya <laughs> kay Atasha Muhlach.
Ah, <laughs> ako yun.
Sabi niya, uy, okay, ah, welcome, ano, nandiyan lang naman yung, ano, when I met you in Tokyo, susuportahan ka namin. Ha?
Ay, kasi naman.
<laughs> Bakit? When I met you, hoy, hindi naman si Cassy Legaspi.
Kaloka ka dyan. Ano sabi sa'yo ni Atasha?
<laughs> Wala din, wala siya, tumawa lang sa kanya.
Wala naman, oo.
So, ang kanyang The Who ay hindi na The Who.
Oo. Ako.
Ikaw, si, si Jun Nardo nagsabi nun?
Oh!
O M G!
Sabi pa niya, sabi niya, sabi niya, uy, sabi niya, good luck ha, nakasuporta naman kami sa'yo sa when I met you in Tokyo.
Oh, di ba? Buong ningning, di ba? Buong
Oh my God.
<laughs> Sabi talaga ni Atasha.
kaplastikan, di ba?
Ah, <laughs> sabi ko,
Napaka-sensitive pa naman ang ano na yan, ang pag, pag,
sabi ko,
Alin?
uh, may mention at pagkukumpara.
sabi ko, kapatid, hindi naman si Cassie yung kausap natin.
Oh my.
<laughs> Hi, Cassy Legaspi at kay Darren. Ayan na, di ko babati na lang ako. Merry Christmas po sa ating lahat.
Grabe yon! O M G!
Hindi talaga, talaga may nine item.
Na, na, nawaw, nawaw, nawawabali kami.
Naka, <laughs>
Kasi naman si Sir Joey De Leon eh. Diba? Alam mo na, pat maraming salamat po.
Kaloka.
Alam mo na. <laughs>
Nako, hello Charlene! Oh, si J N yun ah. Hello Mina! <laughs>
Ay, nako.
Oh, na-speechless na si Dean.
oh, ano na next? Diyos ko. Pati bala ako na mabablind item yung kita.
Na, na, hindi, ba, sa, hindi, ang iba blind item ko talaga si, ano, si Atasha na yung dead man lang rea- yung reaction niya ganyan.
Iba blind item ka!
Kaya lang ikaw yung nakita ko kaharap kasi, ay, iba blind item ko si Jun Nardo. Sorry.
Oh, so, ang blind item ay hindi na po. Dalawa na lang ang blind
Oh, dalawa lang.
Oo.
item, mga
Oh.
Kasi si Atasha dapat yun.
kapatid.
But anyway, mabait naman yung bata.
Let's go.
Oo naman, mabait talaga.
<laughs>
<laughs> No. Ay, nako.
Oh, break na.
Ah, akin yan.
Mm-mm. Dahil dyan nag-break na.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Alam niyo, maikli lang tong ano ko, The Who. At hindi ko din bibigyan ng napakaraming clue.
Okay.
Pasensya. Total, may bonus naman na siya. Hindi niya, <laughs> hindi na niya blind item.
Oo.
Hindi, ah, ano to, ah, isa sa mga ah, ah, celebrity couple ngayon na
Naiyak ako.
Ano ba? Hindi mo aakalain na BreakNa pala.
Huh?
Ayon sa aking uh, napaka-reliable source, ay BreakNa raw ang uh, magjowa na ito.
Ah, magjowa pa.
Tapos, magjowa pa lang. Tapos pag makikita mo nga yung kanilang mga posting ngayon, aba, parang hindi na nga sila nagpo-post together. Dati lagi sila nagpo-post. Saka parang wala masyadong ganap na magkasama. Um, merong sinasabing dahilan kung bakit BreakNa, pero again, isasama natin so sa de- developing story kahit na The Who ito.
<chuckles>
Yan. So, magmatsyag muna kayo mga kamarites. Tingnan nyo kung sino yung mga celebrity couple ngayon or magjowa na parang parang hindi na yata the same as before. Yan.
Active.
Tapos, ang nakakaloka lang, yung sa ibang mga nakakaalam na na BreakNa, parang may mga sinasabi sila na, ay, parang ito yung pag nag-break, eh, may mga matutuwa. Oh, yun na yung aking clue. Yan. So, hindi na ako masyadong babate.
Ah.
Oh, sige.
Nagmamadali si Ambetable.
Oo, oo.
So, uh, Merry Christmas na lang sa lahat ng mga kamarites at sa aking mga kaibigan at mga kamag-anak, lalo na yung mga nasa ibang bansa na palagi nanonood ng Marites University.
<laughs>
Sa aking mga friends at mga kaibi- uh, kamag-anak, oh, Christmas na ha? <laughs> Yun pala yun.
Okey.
Hindi. Uh, Merry Christmas sa inyo.
<laughs> Okey, yan. Ay, flat. Diyos ko, Ambet.
Ay, after mag-break, after ma-WowMali, nag-break na, na flat.
Oo, flat.
Ari lang na flat ang ilong.
Eh <laughs> Hindi mo ilong yun.
<laughs>
Eto na nga, ano, eto na nga, di ba? Galing sa isang showbiz clan yung isang, uh, young actress.
Ay.
Siyempre, kala mo, siyempre pag showbiz clan, may, may pedigree, di ba?
Mm-mm.
Di ba?
<clears throat>
Merong talagang may pinagmanahan. Pero sabi nga na ibang mga nakakita sa kanya, ay, flat ang itsura niya.
Pedigree.
Walang rea-, walang, walang, walang drama.
Ay, grabe!
<laughs>
Anyari? <laughs> Ano to? Ano to?
Wala masyadong reaksyon yung mukha.
Grabe.
Di ba? Kumbaga, okay, maganda ka nga, pero parang walang, kulang sa L. Tipong ganon.
Sino ba yan? Si...
Yeah, oh, basta isang bagong, uh, young actress nanggaling. <laughs>
Galing.
Basta, <laughs> sabi, ayun, parang, parang yung, <laughs> sabi kasi,
Grabe naman pagka-apekto mo dito sa The Who na to.
Ayoko na.
Bakit?
dahil naman, basta hindi, parang ano ba yun?
Okay.
Ganyan lang pala itsura niya. Maganda nga siya, pero wala namang dating. Tipong ganon. Di ba? Maraming ganon, di ba? Di ba, Ambet?
Ay, eh, kung sino nga yung walang dating, minsan yung pa yung sikat,
Oo.
Oo naman.
no ka ba? Tumisikat.
O kung siyempre nasa isa siyang sikat na show, kasi siyempre sisikat siya.
Mm-mm. Oo.
Sino ba to? Hindi ko mahulaan.
Mm.
Ano mo ba lang? Di ba, Ambet?
Oo na. Uy, pasalamat mo.
Ano, salamat. Ano, eh, salamat po. Ah, abangan po niyo po ang Freedom Society. Magsisimula na po kami mamigay ng aming mga uh, uh, good, ano, uh, Christmas goods pang medianoche sa December twenty sa Sampaloc.
Kaya naman.
Yung mga ano, oo.
Mm-mm.
Diba? Congratulations, uh, Oliver Giab, uh, Ramon Alcolar, Christian Unyo, mga Albert, marami pang iba na tumulong, nag-donate, namimigay na po kami, mag-atatado kami. Abangan niyo po kami diyan.
Ah.
Oy, gusto ko batiin, sorry, si Aiko Mel- Councilor Aiko Melendez
Ah, uh, happy birthday.
Oo.
na nag-birthday rin recently. Happy birthday, Ike. Tsaka ano, talagang nanonood siya sa atin na Marites.
Oo.
Kaya by next year, Ike, sabi mo ha, guest ka na
Ah.
Yes, sinabi ko na yan.
talaga dito.
Oo,
Ah.
Oo.
nakakachika ko na.
Promise niya yan. Mm-mm.
Maraming salamat din, Ike.
Maraming salamat.
Alam mo na kung ba't mapapasalamat.
Oo.
Ganda. O, kat-chat ko lang ngayon eh. And then, ah, pasalamat din kay, kay Senator Bong Revilla at kay kapatid na Lala
Ayun na din, kachat ko na. <laughs>
Okay, okay.
Honor. O, natanggap ko na po yung GCash para sa Empress. Pati na rin kay Richard Kwan. Sino pa ba yung mga nag, ano sa akin? At saka Bayani Agbayani.
Sabi kay Alex Councilor Alfred Vargas, oo.
At marami pang iba. Darating po sa twenty dyan sa Baliwag Grill and Restaurant for Empress. O, yun na.
Empress, multi,
Inano ko na kasi...
Saka na ako magkapa-thank you.
multi, ano, Empress na po ang pangalan namin, Multimedia Press Society.
<laughs> Media Press Society of the
Taray.
Wow, pasok na mga digital world.
Philippines.
Next year, malalaman niyo mga detalye.
Yes! Mm-mm.
Okay mga Marites, nagkakatawa lang po tayo rito.
Oo.
Hulaan niyo na rin kung sinong nadaho namin. Yan po ang The Who mula sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Six days to go! Merry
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 Christmas!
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 Hi, Ines Nardo Proctor.
<laughs>